Ayan, magandang hapon mga paps. Uh, ito na si Brutus. Ayan, kung makikita nyo, ito yung uh, maskara. Bali, ito yung uh, ilalagay natin dyan sa harap. Hindi ito literal na maskara, no, na ginagamit na ganyan. <laughs> Hindi. Ito yung uh, maskara na nilalagay natin dyan sa Brutus. Bali, uh, ito yung kailangan natin dyan. Yung windshield, ito, napa, ano na rin natin, napa-restore. At saka itong corona. Ayan. Itong corona, hindi ko na pininturan kasi uh, stock pa yung ano niya, yung pintura. Tapos doon lang naman kasi din sa loob to ilalagay. So, hindi naman siya masyadong kita na, kaya okay na din yan. Tapos bumili na rin ako ng mga tornilyo na gagamitin para makabit tong uh, uh, ano natin, maskara. Kaya ayan, dito natin yan ilalagay sa ibabaw. Dito sa, ah, sorry, dito sa harap ni Brutus. Ayan. Kaya simulan na natin ang paglalagay na ito. Yan, bali kakabit na natin tong uh, corona. Ayan, kakabit natin tong corona. Kaya ngayon, ang gagawin ko ay ano muna, uh, lagyan muna natin ng uh, langis tong ano, mga tornilyo. Para pag iikot natin madulas. Ayan. So, dito yan ilalagay. Yan, sakto-sakto. Lagyan natin. Ah, ito pa. Tsaka dito sa ilalim. Ayan, bali nakabit na natin tong uh, corona. Uh, ang pagkakabit na ito mga paps, hindi siya dapat ano masyadong mahigpit kasi ang tendency baka malustred yung tornilyoan nito. Hindi naman to ganun kabigat eh, kaya okay lang uh, hindi masyadong mahigpit. Ayan, so okay na siya. Susunod, ito namang pinakang ano, maskara. Bali kakabit natin tong ano, uh, windshield na pinarestore din natin. Ayan. Mapapansin nyo, napakakinis niya, no? Ayan. Kaya simulan na natin. Ito. Ayan. Bali, ang tornilyo niya, hindi ko lang alam ang size nito, pero ganito lang kaliit siya. Ayan. Ilan to? Bali, one, two, three, four, five, six. Anim yung butas na ito. Kaya simulan natin dito muna sa pinakang gilid para mas madali. Ayan.
Ito mga paps, hindi rin kailangan to sobrang higpit kasi plastic to. So baka mag-crack kaya ang uh, pag-ikot lang natin nito yung sakto lang para hindi naman ganun na uh, mag-crack tong mga ano, pinakang uh, tornilyuan niya. Kasi plastic naman to eh. Mahalaga lang na nakakabit siya ng maayos tsaka hindi gumagalaw-galaw. So okay na dito sa kabila, dito naman sa kabilang side. Ayan. Diba? So kailangan lang screw, screwdriver na tornilyo. Ayan. Ayan na, naisa-isa na natin tong mga tornilyo. Actually mga paps, kasi maganda rin pagka uh, meron nitong uh, maskara kasi nakakadagdag din to ng ano eh, ng looks ng motor. Ayan o, di ba nalagyan natin tornilyo? <laughs> Parang ganito. <laughs> Pero hindi siya yung literal na maskara <laughs> na ganyan. Dito natin to ilalagay. Ganyan. Dito. Kasi ang stock ng uh, Brutus, pag bumili ka sa kasa noong mga nineteen ninety-nine or two thousand, yung unang labas nito, kasama talaga tong ano, tong maskara. Ito, stock na stock to. Bali ang ginawa ko, pinapinturahan ko lang yan. Tapos pina-repaint, pina-restore ko lang din tong ano, tong uh, windshield para magmukhang brand new. Tapos yung kulay niya, dapat parehas yung tatlong yan. Bali, apat pala. one, two, three, four. Pati itong sa side. Kasi ito yung uh, pinakang base nung ano eh, nung motor. Kaya dapat meron ito. Pwede ring wala, eh ano, kung mapapansin nyo. Pero para sa akin kasi mas maganda yung ano eh, yung binalik natin sa original yung ano, yung motor. Dahil uh, syempre bihira na lang kasi yung may ganito. Kaya pag nakita nga nabalik natin sa original, na-restore natin sa original look niya, mas parang ano eh, mas maganda yung tingnan. Lalo sa mga nakakaintindi ng ano ng Brutus, uh, mas maganda yung ano, yung uh, pagka kumpleto yung ano, yung uh, motor natin. Hindi siya yung uh, kulang-kulang. Yan, unti-unti na natin ibabalik sa original. Tapos isang tornilyo na lang dito. Yan, dito sa gilid. Ayan. Yung tornilyo naman nito, nabili ko lang dito sa ano, sa sa malapit sa amin. May bilihan ng mga bolts and nuts dito. Bali, yung stock na tornilyo nito, kinuha ko lang yung sample para at least may idea sila kung ano sukat na gagamitin natin dito. Kasi mahirap manghula pag bibili ka ng tornilyo eh. Kailangan talaga dala mo yung sample para dun sila magbe-base na sukat. Ayan. So, ayan, nakabit na natin.
So ayan na, okay na mga paps ang maskara natin. <laughs> Dito ko na lang kayo ito ilagay sa mukha ko. <laughs> Para mukhang Brutus tayo. <laughs> Well anyway, ito, okay na siya. Um, ang gagawin natin ay ito. So meron na rin siyang corona dito, nakabit ko na, may maskara na rin, nalagyan ko na tong uh, windshield. Ngayon, ipipix na natin to dito. Ayan. Ito yung sinasabi kong maskara ng uh, Brutus. So ang tornilyo nito, same lang din nito na kinabit ko sa windshield. Yun yung ilalagay din natin dito sa gilid, pati dito sa ilalim na dalawa. So ito yung tornilyo niya. Ano ba yan? Yan. Ayan, bali higpitan lang natin tong mga tornilyuhan dito. Ayan, sa ilalim. Saktong higpit lang din para hindi ganun ka, ano, kahigpit dahil uh, pwedeng mag-crack din to eh. Pag sobrang uh, higpit. Ayan. Hindi naman natin kailangan ng sobrang ano na ito. Tsaka dito sa kabila. Sobrang uh, higpit. Ayan. So, okay na. Tingnan natin. Ayan, pakita ko sa inyo mga paps. Yan, ang sinasabi ko, ayan, nakakabit na siya. At check natin kung mahigpit. Ayan, hindi naman gumag- hindi na gumagalaw. Yun lang yung importante dyan eh. Ayan, kumpleto na si Brutus. Ayan. Ayan, kung silipin nyo. May maskara na siya. <laughs> So, ayan. Uh, maintain na lang natin yung ganyang itsura niya dahil uh, para sa akin kasi mas, mas gusto ko talaga yung ano eh, original look niya. Ayan, kung mapapansin nyo, kumpleto na. Meron ng maskara, meron na ring uh, side mirror, meron na ring uh, lever boot, eto. Tapos yung, yung handle grip niya, ayan, original na din yan. Galing yan dun sa binila natin. Sorry, may dumaan truck, <laughs> maingay. O, ayan, okay na. So, galing to dun sa binila natin sa Morong, sa tropa din natin kay Pops Deck. Ayan, shoutout sa'yo. Pagka may kailangan din kayo mga pyesa ng uh, H D three Brutus, pwede nyo rin siyang uh, i-P M. Ito, para mabigyan din kayo ng mga, mga pyesa na kailangan nyo. Meron din siya nito, alam ko, yung mga sticker. Tsaka yung mga tornilyo. Ayan. So, ikutan natin.
Kumpleto na si Brutus. Ayan. Diba? Poging-pogi na siya. Mas mas bumagay talaga yung ano, yung itsura niya pagka ganyan may maskara. Ayan. So, ah, may ay, isang kulang na lang pala mga paps, ano. Ah, ang stock ng Brutus, pag bumili ka sa kasa nung uh, mga nineteen ninety-nine, yung unang labas niya, meron siya nakalagay dito na sticker na Kawasaki. So, parang ganito ang itsura niya. Ayan, ganyan. Uh, ang gagawin ko na lang siguro, hanap ako ng gantong sticker. Tapos, uh, ididikit ko na lang dito. So, yun naman, madali na lang yun. Mahalaga, nakakuha na tayo nitong maskara. Ayan. So, salamat sa panonood mga paps. Uh, pag may mga question din kayo regarding dito sa Kawasaki Brutus, uh, baka pwede ko kayo matulungan. Ayan, P M lang kayo or mag-comment na lang kayo sa akin sa video kung, kung saan nakakabili ng mga pyesa or mga accessories katulad niyan. Uh, meron din ako dito. Uh, nakatago lang doon sa bodega. Baka may mga pyesa ako na hinahanap kayo. Pwede kong ibigay na lang sa inyo or uh, ibenta pagka pwede. Pagka pwede naman siyang uh, ano. Kasi yung mga ano, yung mga pyesa ko dito na iba hindi ko na nagagamit eh. So baka kailangan nyo, katulad niyan, mga accessories nitong Brutus. Kaya yan. So maraming maraming salamat sa panonood mga paps. At uh, ingat sa atin lahat and God bless. Thank you.